Friday, day off na naman namin. Tamang-tama nga naman at pupunta nga kami ngayon sa Haraj dahil nag-aya ngayon si Ninang. Yung sa Haraj ka lang pupunta pero yung pormahan pang disco. Lalong-lalo talaga sa pormahan si Alan, kaya idol ko to eh. Ipinahiram ko muna ngayong gold ko kay Utoy gawa ng bagay na bagay nga sa pormahan, hip hop yarn. <laughs> Ganito lang sana ang pormahan dahil sa ukay-ukay lang naman ang punta namin, o di ba? Hindi nga nagpadaig sa pormahan ng isa naming tropa ay o. Galing kumanta yan, vocalist nga pala namin yan sa dito sa Jeddah, Pinoy Band. Ano tay, nabigatan ka ba sa gold at pinasa mo kay Brian? <laughs> Oh, 30. Sige, okay lang. Come. Come. Buti na lang madali kausap yung mga Yemeni. Sabi ko nga ay 30 SR laang hanggang doon kay Ninang Nor na bahay. Saan kasi kami doon kay Ninang Nor bago kayo pumunta ng Haraj. Andirito na nga kami sa baluarte ni Ninang. Eto nga pala yung building niya sa mga nagtatanong o puntahan nyo na. Hindi kaya ako malintikan nito kay Ninang. Gawa ng lahat ng taga-Danube halos ay talaga namang kaibigan niya na. Pero sabi nga ay welcome na welcome nga daw ang mga taga-Danube dito sa kanyang bahay. Kaya kahit ilang nga daw ang pumunta dito ay pwedeng pwede dito pumasok. Pero napakalaki naman din talaga ng kwarto niya. Ito nga pala yung kwarto ni Ninang, napakaganda. Na-vlog ko na to dati, wag na kayo tanong ng tanong. Charot lang. Ito nga pala yung mga hinanda niya sa amin. Meron siyang hinanda na tinola at nilagang baka. Naka ng Nico, 2 weeks ago na nakakalipas ang birthday ko. Talaga namang pinaghanda mo pa talaga ako ay napakabait talaga ng ninang ko. Hindi na nga nagpahuli diyan si Alan, talaga namang kumuha na ng sabaw ng tinola. At para nga daw ay makakain na kami at gutom na gutom na kami. 20 minutes lang naman ang biyahe. Nagsandok na nga rin pala ako dyan ng nilagang baka na napakasarap magluto. Sa mga gustong umorder ng ganito kay Ninang Nor, i-PM nyo lang siya, promise. Siyempre, talaga namang nagpaabala talaga ng maha si Ninang. Hindi na kami magpapahuli pa, kakain na kami at maya-maya nga ay pupunta na kami ng Haraj. Diba sabi ko sa inyo, hindi kami nagkamali naging kaibigan namin si Ninang. Talaga naman busog-lusog talaga dito. Sobrang daming pagkain. Sa mga nagtatanong, libre lang po to ni Ninang.
Oh, may papre. Baka gusto mo rin ito isa. Pampapayat daw, bigay lang ni Ninang.
Talaga namang sinusulit ng mga kasama ko, may palibre pang pampapayat si Ninang. Kaya naman kinuha na ni Ray at saka ni Russell dahil napakataba nga naman nila. <laughs>
Demo mo ng malupit.
Ito yung day and night.
Kaya naman pala sabi niya, Morris, magdala ka ng mga tropa mo dito. Yung pala, bebentahan mo lang ng mga product mo. Charot lang. <laughs> Siyempre, pagkatapos namin kumain, nagkantahan muna kami at meron ditong ang ganda ng boses, Malabina Morales. Check nyo, tingnan mo. Malabina Morales talaga ang boses. Oy, sana all.
Lutong pansit kasi birthday mo. Nahiya naman ako sa'yo. Nahiya naman ako sa'yo.
Walang katapusang birthday ko, Ninang, no. Maraming maraming salamat sa iyo, Ninang. Na-appreciate talaga namin.
Uulitin ko nga po, nag-o-online seller nga pala si Ninang ng mga pagkain. Kaya sa mga gusto dyan, mga taga Jeddah, order na po. Kakakain nga lang namin, aba, magpapakain na naman si Ninang ng pansit. Busog-lusog talaga dito sa bahay, talaga namang mamananaba ka. Hindi na nga ako magtataka bakit ganun nakataba si Judil ngayon. Ito kalupit si Ninang, yung pinagluto ka na nga, pinagain ka ba, pinagsandok ka pa. Ay Ninang, salamat talaga, wala kaming masabi, saludo. Sana nga talaga hindi ka magbago, pero may regalo kami sa'yo sa Pasko. Abangan mo na lang. <laughs> Hindi nga pa natatapos diyan lahat. Gawa ng mga busog nga kami ay talagang pinatake out niya sa mga kasama ko itong pansit. Hay, parang gusto na tumira dito ng mga kasama ko. Akalain mo pinagluto ka na, nagsandok ka ba, aba, pinag-take out ka pa para naman daw may almusal kayo kinumagahan. Biglang lakas nga ng ulan. Kaya ayon yung haraj dito na lang kaninang kumain. Ay hindi na naman kami natuloy sa haraj, kaya pagpasensya na po sa nag-aabang na papunta kami ng haraj. Kaya ang ginawa na lang namin, nagbalot na lang kami ng mga pagkain na binigay ni Ninang Nor. Yung natirang nilagang baka, hindi talaga magpapauli ang mga tropa ko. Ibinigay na nga pala ni Ninang Nor yan para daw payroon tayong pangkain pag uwi. Uy, may pa-siomay pa si Ninang dahil magbebenta rin kami ng siomay. Abangan nyo. Bro Ruel, ano na, hindi pa rin tapos magbalot? Oh. <laughs>
May pa-perfume si Ninang ha. Kuha na kayo.
Ayan na, di, ayan.
Pakain na nga, may pa-take out pa, may palibre pang pabango si Ninang. Ah, saan ka pa? Kusang loob po yung binibigay ni Ninang, wala pong sapilitan. Hindi talaga ako nagkamali ng pagkuha sa'yo ng Ninang. <laughs> Charot. Halos hindi na nga makabangon yung mga kasama ko, tinatamad na at gusto na nga daw nilang tumira dito. Sino ba namang ayaw tumira dito, talaga ng busog-lusog? Ang cash na lang talaga ang kulang, di ba pwede? <laughs>
Diyos ko! Walang lugi, tsaka pagkain yan. I-share yan.
Lord, yung ganitong tao, please, bigyan mo na maraming blessing. Talaga naman yung mindset niya, talaga namang mapagbigay sa kapwa. Kaya maraming salamat, Lord, na binigay mo sa akin, sa amin, si Ninang Nor. At dahil pupunta nga pala kami ng Riyadh sa February 1, kaya naman binigyan kami ni Ninang Nor, hindi ko alam kung anong tawag dyan, basta yun na yun. Kasi nga daw medyo malamig dun sa Riyadh. Kaya naman abangan nyo si Pinoy Diskarte dyan with Ninang Nor dyan sa Riyadh, ah. Celebrity yan, charot lang.
Salamat ha. Thank you so much.
Balik-balik, ingat.
Balik kami dyan.
Bye-bye.
Thank you.
O, di ba ang bait niya? Sabi nga niya, balik-balik pang araw kami kahit araw-araw. Pagkain talaga si Ninang Nor, hindi talaga siya madamot. Isang followers ko na ngayon, kanegosyante ko na ngayon. Thank you, Ninang. Uulitin ko nga po, na po kami natuloy magarats gawa ng kaninang mga alas 3 ay umuulan po. Kasi po dito sa Saudi Arabia, kapag ka po umuulan dito ay baha agad, ay baka kami hindi na kami makabalik ng buhay. Charot lang. Kaya naman, napagdesisyon na lang namin ni Ninang Na next week na lang kami pupunta ng Haraj dahil malamang ay bahang-baha doon ngayon. Nandito na nga kami at pauwi na kami ng accommodation dahil medyo malayo ang aming accommodation, 30 minutes. Forward na nga ho tayo, nandito na nga kami sa Hamdaniya kung saan dito kami nakatira. Kung nakita nyo yung daan ay baha talaga ng kaunti. Paglapag ko nga namin dito sa accommodation, ibinigay ko na nga pala yung mga binigay ni Ninang Nor na mga pa-take out. Oh, yung kay Juan, kay Juan, yung kay Pedro, kay Pedro, isa-isa lang. Eh, baka naman tayo maubusan dyan. <laughs> Nagulat nga kami din dahil nilapit na kami ng security, ano daw yung pinamimigay ko.
ID number.
60271.
276.
Oy, brother, pansit.
60271.
Morris.
<laughs> Ah, napagkamala palang outsider yung dalawa kong kasama, kaya pala kami sinita. <laughs> Binibigyan ko ng pansit yung security, ayaw, napakasarap nito. Luto kaya to ni Ninang. Ganda ng mga porma ng mga kasama ko, yung pala nakikain lang kay Ninang. <laughs> Sana all talaga ay mahal na mahal ni Ninang. Kahit di nga siya sumama ay talaga naman pinagbaunan siya. Ay, Judel, sana all. May pa-take out si Ninang sa'yo, kunin mo na. Baka unahan ka pa ng iba. <laughs> Fast forward na nga tayo, nandito na nga ako sa accommodation namin ay bigla nga umulan, di ba? Yun, ang ending, basang-basa yung uniform namin at walang wala kaming susuotin bukas. Yun lamang po, hanggang sa muli. Maraming maraming po salamat. Ingat, God bless. Salamat ulit, Lord, sa blessings.